Hey yo, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning muli sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Today is a beautiful day. Alright, so maganda mag-vlog ngayon. Maganda ang panahon ngayon. Yan oh. Maganda ang kalangitan ngayon, maliwanag. Alright. So, for today's video, mga kakumpare, is may birthday celebrants mamayang hapon. So, <clears throat> birthday nung buddy-buddy ko na si Jerry. Jerry, shout out sa'yo. Good morning. Happy birthday sa'yo. At meron akong huhulihin ngayon na pato at ating gagawing pang celebrants for today para meron tayong mapulutan for today. Alright, so abangan nyo mamaya. Huhulihin na namin yung pato. Tara, puntahan natin si Paring Baklas. Magpatulong tayo sa paghuhuli ng pato. Pare! Paring Baklas! Pwede magpatulong? Hulihin lang namin yung pato para sa birthday celebrants for today. <laughs> Paabala na lang, pare. Alright, tara. Nandito na yung kumpare Baklas natin. Dito eh, ang kulit eh, hindi mahuhuli ng maayos eh. Kailangan may harang-harang eh.
Ilan ba tayo mo? Dalawa, isa.
Ayun, yun, yun. Yung puti na yun. Jer, yun, oh. Yung kakatayin na para sa ano, sa birthday celebrants for today.
Lalaki yan, ah.
Oo.
Barako yan.
Tandaan lang. Like, pumasok ko sa kulungan, oh.
Bawal, hindi lumipad yan.
Papasok yan dyan.
Stop it. Get some help.
Ano, yan. Pwede na.
Ay, ito, ito. Ay, naku, putak na ito na.
Doon ka, doon.
Pumasok eh, palabasin mo na. Ang hirap hulihin, ha.
Doon ka, doon ka, yan. Yan. Talo!
Ito, ito, ito.
Oh my God! Wow!
Walang yan. Nako, muntik pa makawala.
Ang puti. Puti, puta. Uli. Uli na nga.
Huli.
Pati yung Pwet. Uli.
Alright. Alright. Tingnan natin yung ating pinapalambot na ano, na pato. Ayan oh. Paiga na oh. Pag medyo malambot na yan, saka natin titimplahan ng gata. Alright. So makunat pa siguro to. Dagdagan ko pa siguro ng tubig bago matimplahan. For waiting. Naka-prepare na rin tayo ng ano, pansangkap dyan. Alright. Check natin yung ating niluluto for today, for the final. Nalagyan ko na lahat ng mga sangkap yan mga kakumpare. Kompleto na yan. So bubuksan na natin kung kompleto na ang iga ng pagkagata niya. Alright, so yun. Kompleto na. So haluin natin para makakita natin. Yan oh. Kompleto na oh. Nagmamantika na mga kakumpare oh. Yan oh. Nagmamantika na sa sariling laman niya oh. So ready to eat na ito. Alright. For the waiting, eating time for celebrant birthday. Alright. Ready na ang ating Alfonso para sa may birthday celebrant at pampulutan natin. Magluluto pa rin ako ng pansit. Ayan o. Nakababad na yung ating bihon. At nakaprepare na yung ating mga gulay.
So, yun. Nagkukuluan na yung ating baboy. Halo, halo. Yan. Pag medyo mapula na yan, magigisa na tayo ng ano, ng sibuyas, saka bawang. Tapos, susunod natin gulay. Alright. Oy, shout out sa may birthday. Yan oh. Oh, happy birthday, Jer. Yan. Nakahubad pa oh. Ito yung ating nilutong pansit bihon. Kung okay na. Ayun oh. Suwabing suwabe talaga oh. Birthday na birthday. Oy, shout out uli sa may birthday kay Jerry Boy the Great. Jerry Boy, happy birthday. Hanggang dito na lamang ang video ko for today. Thank you so much for watching. See you next vlog. Bye-bye!
17.